Hi mga ka-owner, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Kumusta po ang ating mga negosyo ngayon? Sana'y maayos pa rin tulad po ng dati. So sa amin po dito ay okay naman po ang takbo ng aming negosyo. But for now ay isi-share ko lang po sa inyo ang aming best seller na pork humba. So, ito po ang aming pork humba, no, best seller. So, Ma'am. Ay, kay ma'am. So, flex ko lang po sa inyo, no, mga ka-owner, na ang pork humba po natin ngayon ay tinaasan na po natin ang presyo. Mula nung 40 pesos po ay ginawa natin 45 pesos kasi tumaas na po ang bilihin, lalo na sa karne. So, ayan po. So ito, naglagay ako ng mga patok na ulam sa karinderya like dinuguan, pork afritada, beef paklay, pork bupis, meron tayong pork Bicol Express, buso na salad, munggo, ampalaya with egg, then adobong kangkong, ginataang gulay, ginataang langka, atay with egg, chicken adobo, and fish balls with sauce. Importante talaga na gumawa po tayo ng sarili nating advertise, no? Kasi kung magpa-advertise po tayo ay mahal po. Kaya gagawa po tayo ng paraan upang ma-advertise po ang ating mga paninda sa pamamagitan po ng ating tarpaulin. Yan. Pansit 90.
I-share ko lang po sa inyo kung bakit po maganda po tingnan ang ating pork humba. Kasi po, nilagyan po natin ito ng ketchup. At saka nilagyan ng aswete. Then, meron tayong black beans na nilagay. Then, sugar at saka Datu Puti soy sauce. Ayan. Very attractive po ang ating pork humba, no? So, yan po mga ka-owner, no, para maging attractive at masarap tingnan ay yan lang po ang ilalagay nyo. At saka
Lami kaayo.
<laughs> So, yan lang po, no, mga ka-owner. Sana'y may natutunan kayo sa video ko nito. At please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.